Matanda na yan.
Bira lang makarating dyan eh.
Sa panahon ngayon, ayan, 72 lang, tingnan mo.
Kuya, next ako. Makeup ang mo.
<laughs> Ako din, pila kami.
<laughs>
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 Gaganda lang.
Maganda na.
Parang natutulog lang, ma. Tapos bigla dumilat, tumakbo tayo lahat. <laughs>
Sira ulo, natakot sa lola. Ba't di niyo po siya kinilala? Lagot kayo.
Hmm?
Na.
Lagot kayo, kuya.
Yung nasa likod na lang, nagme-makeup din yan eh.
Ah, alin, ayon.
Oo. Eh pala siya yun eh. Nagme-makeup din pala siya, kuya eh.
Ayan, nag-makeup din siya.
Sige, mauna ka na.
Nagbabalsamo din yan.
Oo.
Kaya nga sabi ko, kinukuha mo ba yung atay?
Kaso lang,
Kinukuha mo yan? Hindi mo pinupulutan. Ang tawa niya, gino-joke lang naman. Kasi inaantok din na may tsura, oh. Dapat pinatutulog mo, baka mamaya yan eh.
pagka na-make upan ka niyan, naging kamukha niya.
Ganun yung pangkilay ko.
Ha?
Tapos magpalagay kang ngipin.
Ganun yung pangkilay ko.
Kasi siyempre, ikaw mamaya dyan eh.
O yan. <laughs>
Makahawig ka sa kanya.
Palis ka kay kuya, marunong mag-makeup.
Oh, tingnan mo. Partida. Tingnan mo. 30 plus ka pa lang?
38 na ako.
38. Ay, kaedad lang ng mga anak ko, sus.
Malapit na.
Huwag, hindi naman yun. Pero malaki siguro sweldo niya kasi taga-ganyan ka, ano.
Malapit na.
Ah, malaki ang sweldo niya.
Ha? Oo.
Kasi, ikaw
Pagka dito, wala. Maliit lang.
maliit lang.
Maliit lang.
Sila minimikapan mo.
Di ka natatakot, kuya? Di mo sila napapanaginipan?
Hindi.
Hindi.
Kasama mga extra-extra dito, wala. Hindi umabot 20.
Meron ka nang na-makeup ang kamag-anak mo?
Oo, kahit ano.
Oo.
Kahit samahan namin. Ako na rin ang
Mm.
Kaya magkamukha kahit ni Papa mo ni Lolo mo eh.
ano. Pero yung isa dyan, hindi nag-ano yan, hindi nagbabalso kasamahan.
Ah, na ayaw
Yan,
Ah, ayaw
niya. Ayaw.
takot siya.
niya.
Ay, naawa daw siya.
Oo, kasi yung ano, naawa siya. Tama.
Pero tahimik ni kuya, hindi nagsasalita. <laughs>
Tahimik yan, hindi naman.
Mayain. Mayain ka, kuya.
Hiyain lang yan. Doon sa amin yan, ang ingay yan.
Mayayain lang siya.
Hiyain lang yan dito.
Ang ganda naman ng kapatid ko. Yung liig niya.
Ano yan, lalagyan na.
Ah, nalagyan mo ba? Oo.
Nadagdagan natin.
Meron mo nga, pag-aralan mo yung pag-makeup sa kanila. Ang ganda mo, di ba? Ngayon ang itsura. Tapos sa lagyan ibibigay mo yun sa parlor para sila na magagamit kung mag-ikakasal.
May make-upan pa ako ngayon eh.
Ano, meron na naman.
Bago?
Ano?
It's galing Japan.
Ano nangyari? Matanda na rin?
It's yun.
Oo.
Nagbakasyon lang doon kasi maraming mga palaro doon sa Japan.
Oo.
Mga festival ba yun?
Oo, oo. Sa Japan. Ano na ngayon? Ano nangyari?
Inatake doon.
Ah, tas inuwi dito?
Oh.
Oh.
Ano ang ilang taon? Bata pa?
Bata na pa ito, mga 50, wala pa 50.
Hamak siya.
Ilan?
Wala pang 50.
Oo.
Inatake din.
Inatake lang.
Sa sobrang ganda siguro yung ano, siguro.
Ang masarap doon. Napakasarap doon, di ba? Ah, ano.
Teacher eh, magbakasyon lang.
Nagbakasyon lang kasi may anak doon.
Bago.
Kaya kamamatay lang ba? O,
Wala na, siya lang isang linggo yun.
ah, retouch mo rin.
Ano, ginamot ko pa. Wala naman ano doon.
Ano ginamot? Anong ibig sabihin?
Binabalsa mo pa.
Ah, babalsa mo pa.
Kakamatay lang.
Mm.
Kakadala lang dito.
Hindi, isang linggo na daw. Isang linggo na ba?
Ah, di may nag-makeup ng iba?
Hindi siya pa rin.
Ako pa rin.
Oh, i-make upan pa niya mamaya.
Ah, retouch lang.
Re-retouch siya.
Kakatapos ko lang gamot doon.
Mm.
Iniwanan ko muna sa akin.
Mm.
Nagyelo eh.
Hmm. Galing sa ano yon sa Japan.
Japan.
Ah, doon mo na binurol. Kaya inilagay sa freezer.
Oo.
Ano ay sa ano, nagyelo.
Oo. Hindi naman binabalsa mo yun doon. Ano lang. May freezer lang.
Oh, pinipreezer lang. Dito ba pag ano, pag malambot na siya babalik mo yun dito.
Oo.
Tsaka na make-upan mo.
Oo.
Hmm.
Ano na yung laman niya? Wala na.
Hindi.
Meron yan.
Pinireezer lang doon sa Japan lang.
Hindi siya si Mama Linda.
Ha?
Dugo lang yan, wala.
Si Mama Linda. Hmm?
Dugo lang tinanggal yan.
Ah, di may mga laman loob pa siya.
Oo.
Ah.
Hmm, sama na ito.
Kasi yung dugo, lalabas kasi yung hindi tanggal.
Pwede naman palang dugo lang ano. Tapos dadamihan ng
Lahat naman.
Ah, akala ko tinatanggal yung laman
formalin.
Hindi.
loob.
Lahat na ano, namamatay, hindi tinatanggal.
No? Ah, akala ko.
Mm.
Pag autopsy lang, nabaril, nasaksak, pero binabalik din yun.
Hindi ano. Hmm. Hmm.
Ah, tatanggalin muna, tapos babalik.
Hmm.
Aalamin yung ano, kinamatay.
Sasaksakan lang pala ng
Tapos babalik ulit yun.
ano lang, sasaksakan lang pala ng maraming formalin para hindi na ano,
Oo.
Mm.
nabubulok.
Okay na, kuya.
Manda na.
Maganda na.
Ano?
Pwede na yung i-date.